Sapul sa video ang aktwal na pagsagip sa mga na-stranded sa Cagayan de Oro noong kasagsagan ng Bagyong Sendong. Ang rescue operations pinalala pa ng brownout at mga biktimang sobrang nataranta. Narito ang report. Sa videong nakuha ng News five, pahirapan na ang pagsagip ng mga rescuer sa mga na-stranded sa rumaragasang tubig baha sa Cagayan de Oro noong Sabado ng madaling araw, kasagsagan ng Bagyong Sendong. Bukod sa malakas na agos, kalaban pa ng rescuers ang kawalan ng kuryente sa gitna ng dilim. Kaya tanging flashlight ang nagsisilbing gabay sa pagsagip. Kaya naman di naiwasan ng ilan na magpanik. Kahit marami na ang nagtutulong-tulong na rescuer sa lakas ng agos, usad pagong pa rin ang pagtawid sa magkabilang pangpang ng ilog. Kwento ng mga residente, mabilis at biglaan na ang naging pagtaas ng Cagayan de Oro River. Kaya naman huli na nang maisip nilang kailangan na nilang lumikas. Kinaumagahan, nagsimula ng humupa ang tubig at sa pagsikat ng araw, tumambad na ang nakapanlulumong pinsalang iniwan ng bagyo. Ang mga bahay at gusali mistulang binura sa mapa. Ang mga pananim naglahong parang bula at ang mga troso at yero nagkalat kung saan-saan.